Alam mo ba na ang sekreto ng mga taong yumayaman ay hindi lang basta sipag at tiyaga? Nasa tamang pagpili rin ito ng mga assets na nagbibigay ng kita at halaga sa paglipas ng panahon. Kung gusto mong malaman kung ano ang mga assets na dapat meron ka para maabot ang financial freedom, panoorin mo ito hanggang dulo. Huwag mong hayaang mapag-iwanan ka. Simulan na natin ang landas patungo sa pagyaman. Number one, hard assets. Ano ba ang hard assets? Ang hard assets ay mga pisikal o tangible na ari-arian na may halaga at maaaring gamitin o ibenta. Kabilang dito ang mga bagay na nahahawakan. Madalas, ang mga hard assets ay ginagamit bilang puhunan o pinagkukunan ng yaman dahil tumataas ang kanilang halaga sa paglipas ng panahon. Bigyan kita ng mga halimbawa. Number one, lupa o real estate land. Isa sa pinakapangmatagalang investment ang real estate land. Ang halaga ng lupa ay karaniwang tumataas sa paglipas ng panahon, lalo na kung nasa prime location. Halimbawa nito, kagaya na lang ng mga lupa sa B G C or malapit sa B G C, diba nagtaasan ng presyo nung nagkaroon ng businesses doon? Kaya ngayon, ang daming nagbebenta ng mga lupa doon dahil sobrang inflated na ang presyo. At pag nabenta nila ang lupa nila, siguradong malaki ang kita. Eh ikaw, ano naman ang pwede mong gawin? Pwede ka din magsimula ng maliit. Pwede kang bumili ng lupa sa probinsya sa halagang five hundred thousand pesos o pwedeng mas mababa. Makalipas ang ilang taon, pwede mo nang ibenta ng doble sa halagang isang milyon. So kita ka na ng five hundred thousand. Pinatulog mo lang ang pera mo sa lupa, wala kang masyadong effort, pero kita ka pag binenta mo. Number two, halimbawa ng hard asset ay ang mga sasakyan na pangnegosyo. Uulitin ko po, sasakyan na ginagamit para sa negosyo na nag-generate sa'yo ng income. Tandaan, hindi asset ang sasakyan mo kung hindi mo ito ginagamit para kumita ng pera. So ito yung mga sasakyan na ginagamit mo sa negosyo o kaya sa trabaho. So ang example nito ay jeepney, tricycle, motor na ginagamit mo para sa angkas, Grab, Move It, for rent na van, delivery trucks, at iba-iba pang sasakyan. So bigyan kita ng halimbawa. Pwedeng yung sasakyan o motor mo ngayon na binili mo sa halagang one hundred thousand pesos ay ginagamit mo bilang pampasada sa angkas, Lalamove, Move It, o di kaya pang-deliver mo ng mga Shopee, Lazada, ito ay matuturing na asset kasi sa pamamagitan ng motor mo, ikaw ay nagkakaroon ng kita araw-araw.
Number three example ng hard asset ay pabahay o ari-arian or residential real estate. So ano ba ito? Pag ikaw ay nagmamay-ari ng paupahang bahay, condo, or apartment na nagbibigay sa'yo ng passive income, ito ay matuturing nating asset. Sa context po natin na asset, dito ang sariling bahay mo na tinitirahan mo ngayon ay hindi matuturing na asset dahil ito ay hindi naman po nag-generate sa'yo ng income. Pero halimbawa, yung isang kwarto sa bahay mo ay pinapaupahan mo at nagbibigay sa'yo ng kita, yan ay matuturing na asset kasi nagbibigay sa'yo ng income. So ano pang ibang halimbawa? Kunwari, bumili ka ng townhouse sa halagang two million pesos at napaupahan mo ito ng fifteen thousand pesos kada buwan. Ang hard asset mo na paupahan na townhouse ay nag-generate sa'yo ng fifteen thousand na income kada buwan. Number two asset ay yung gusto kong tawagin na limitless asset. Ang asset na may posibilidad kumita ng limitless ay mga ari-arian o investments na walang limitasyon sa potensyal na kita o tubo. Ang kanilang halaga at kita ay patuloy na tumataas depende sa tamang pagmamanage, pagsusumikap at strategy ng nagmamay-ari. Bigyan kita ng mga halimbawa ng limitless asset. Number one, negosyo or business. So, ang negosyo ay maaaring magbigay ng walang limitasyong kita. Depende sa laki ng iyong market at tagumpay ng iyong produkto o serbisyo. Halimbawa, ang isang online clothing store na nasa Shopee or Lazada, maaari silang mag-umpisa sa twenty thousand pesos at pwedeng lumago ng walang limitasyon depende sa dami ng benta, sa sipag nilang pag-o-online selling, pagla-live selling. Diba? Ano pa? Online courses or digital products. Ang paggawa ng mga online courses ay nagbibigay ng passive income dahil maaari itong bilhin ng maraming tao. Hindi lang sa Pilipinas, pwedeng bumili kahit yung mga nasa ibang bansa pa. Bigyan kita ng halimbawa. Meron ngang Pinoy na YouTuber na nagbebenta siya ng isang course na ginawa niya kung paano maging content creator at mamonetize mo yung channel mo ng mabilis. Ang galing niya nga eh, kasi pinakita niya kung paano niya ginawa yon sa maraming channel na ginawa niya. Ngayon, yung course na binibenta niya ay halagang three thousand pesos. Imagine, kung may bumili lang sa kanya ng sampu, meron na siya agad thirty thousand pesos. At kung one hundred na tao ang bumili sa kanya, may three hundred thousand pesos agad siyang kita. O di ba, ang laki?
Isa pang example ay yung mga YouTube account, TikTok account, F B accounts na ginagamit ng mga influencers. Ang mga content creator ay may posibilidad kumita ng walang limit dahil maaari itong panoorin ng maraming tao sa iba't ibang lugar. At maliban sa mga ads, pwede silang kumita sa mga brand endorsements, magsagawa ng mga coaching sessions na makaka-reach ng maraming tao. Sa lahat, ito ang paborito kong asset kasi walang limitasyon ang laki ng kita mo. Hindi gaya sa trabaho, buwan-buwan, may limit lang ang kita natin. Kaya ang suggestion ko, after ng video na ito, aralin mo na kung paano mo bubuuin ang mga asset na kagaya nito na limitless. Number three asset type na dapat meron ka ay ang paper asset. Ano ba ito? Ang paper asset ay mga ari-arian o investments na kinakatawan ng mga dokumento o papeles na nagpapatunay ng pagmamay-ari sa isang uri ng financial asset. Kabilang dito ang mga stocks, bonds, mutual funds, at iba pang mga securities na karaniwang binibili sa merkado ng pananalapi. Bigyan kita ng dalawang example ng paper asset. Number one is time deposit. Ito ay investment na may fixed interest rate sa bangko pero may duration kung ilang taon nakalock yung pera mo sa kanila. Pwede kang magtanong sa bangko tungkol sa time deposit at pag nagustuhan mo ito, pwede kang mag-deposit ng minimum na halaga ng time deposit nila at depende sa rate nila ang magiging kita mo. Halimbawa, ang time deposit interest rate ng bangko ay five percent per annum, then yun ang kikitain ng pera mo na nilagay mo sa time deposit nila. Number two na paper asset ay ang Pag-ibig M P two Savings. Ito ay tax-free na savings program ng gobyerno na may mas mataas na dividend rate kumpara sa mga interest rate sa bangko. So paano ka magkakaroon nito? Pwede kang mag-enroll sa Pag-ibig M P two Savings via online o di kaya pumunta ka sa branch. Pwede kang mag-deposit ng minimum na five hundred pesos or kung magkano amount ang kaya mo. Mas mabuti na consistent ka magdeposito kada buwan o di kaya magdeposito ng isang bagsakan. Kagaya ng time deposit, ang kita mo dito ay depende sa kinita ng Pag-ibig. Ina-announce nila ang dividend rate nila tuwing April. Doon mo malalaman kung ilang percent ang kinita ng pera mo na nilagay mo sa M P two. Halimbawa, nakapaglagay ka ng one hundred thousand pesos ngayong buwan, January. At kung ang rate na in-announce nila next year ay seven percent, kita ka ng seven thousand pesos sa paper asset mo na Pag-ibig M P two.
That's it for today, mga kabos, mga kamama. I hope day by day, natutulungan ko kayo to be more intentional with your money para in the future, together, we can all build generational wealth para sa pamilya natin. Good luck!